From Singapore is now arriving. Passengers on flight 106.
Hi ka naman dyan. Happy ka na?
Hindi. Happy, hindi.
Why?
Happy, oo, hindi.
Depende. Pwede pero
Depende.
Cebu Pacific Flight 5J376 from Roxas is now arriving.
depende. So hindi niya ako pinapayagang umalis kasi nga magiinom ka lang doon sa tsuhin ko.
Passengers on flight will disembark runway 125.
<laughs> Yung Alex kasi hindi ayaw mag-inom.
Cebu Pacific Flight 5G376 from Roxas is
<laughs>
Mamaya-maya guys, 2:30 ako papasok.
now arriving. Passengers on flight will
So ako alis na ako.
Alis na ako?
disembark runway 125.
Mamaya, pag naka-ano na ako.
Pag okay na.
Oo.
Ayun. Hintayin ko pa pala siya dito.
Hindi pa open yung board, ano ko dyan eh.
Wala pa. Siya, siguro mga 4? Ayan, mga 4. Kasi saglit lang yun. Ibabalidate lang yung ticket niya dyan. Tapos, punta siya ng OWA.
Punta lang ako doon sa may OWA banda.
Tapos papasok na siya doon sa loob. Dadaan siya ng BI. Ayun. Doon ang medyo matagal sa Bureau of Immigration. Pero kapag natataka na siya doon, pag si Nanas ay ano na, ready na. Saan ka?
Pwede yata rin.
Ayan. Ayan na. Sige, dito na ako. Hintayin kita dito. Ay, diyan oh.
Ah, wala pa po. Hindi pa ako mag-check-in pa lang ako. Ay, hindi po dito. Ah, doon pa sa kabila. Oh, yun ang tinatanong ko.
<laughs> Salamat.
Doon pa sa kabila yun.
Okay. Ah, tatakan mo na yan.
Hindi. Kasi tinatanong niya, boarding pass. Sabi ko, hindi pa ako nakaka-check-in.
Ah, boarding pass. Oh, kailangan pala ng boarding pass.
Tinatanong ko kung pwede akong bumaba dyan.
Baba ka, oo.
Sabi ko sa kanya, or doon sa kabila.
Oo, alright. <clears throat> So, boarding pass mo na.
Ah, hindi. Kasi yun umaakyat pala dyan. Yung
Yung naka-boarding pass na, oo. Naka-check-in na. Yun.
So, tinatanong ko sa kanya kung pwede akong dumaan o kailangan doon sa harapan. Hindi niya ako naintindihan.
Yo. Alright. Okay na, okay na. Approach naman, maganda naman yung approach ni ating.
Pwede naman talaga kasi maayos.
So guys, bababa kami dun sa baba. Pwede pa akong sumama dun, di ba, bebe?
Oo, pwede pa doon.
Alright. Kasi 5:30 pa naman yung flight niya. So, mag-on board siya ng alas 4. So, ngayon ay 2:30 pa lang, napakaaga namin. Pero mas maganda talaga kapag maaga. Yan, para iwas hassle na rin kung may mga problema sa documents, eh ma-check ka agad. Ayan. So, ganun guys. Ayan na, yun, ayun na. Pag check-in niya dyan, ayan, akit mo na siya dito. Ayan. At magkikwentuhan pa rin kami. Tapos mga 3:30 or 4, pupunta na siya ng BI o Bureau of Immigration. Diretso na siya ng Bay para nakaready na sila for Departure. Okay. Alright, alright, alright. Ayan, sige, sige. Balik ako mamaya guys ulit mamaya. Balik si Dadas. Ayun siya, nakaputi. At nakapila. Alright. Bigla nabagsak. Ayan na guys.
Bye-bye na.
Bye na. Baba ka ba, diba?
Mabababa ako. Umakyat lang ako para magbabay. <laughs> Naka-ready na ako.
Ingat palagi.
Ayan, ready na. Bye-bye. Papasok na ako ng BI.
Saan ka bababa? Dito?
Doon sa baba. Sa may binaba ako kasi.
Sige. Sige, video kami. Okay, ingat palagi. Naiyak.
Bye-bye.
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 Sige na. Ingat.
Autumn leaves fell into springtime and silver painted hair. Daddy called one evening saying, we need you, please come back. When I saw her laying in her bed.